Hello, good morning! Magluluto tayo ngayon ng pansit canton. So, naghiwa na ako ng carrots, celery, at ang ilalagay natin ay longganisa. Celery na dahon, at yung ating bawang, sibuyas, yung ating kikiam at saka squid balls, at yung ating Chinese pitsay. So, ito yung ating ingredients sa ating pansit canton. So, yung ating ilalagay na noodles ay yung spaghetti. Yun ang ating gagamitin, yung spaghetti pasta. Dahil wala tayong noodles ng pansit canton. Pinapakuluan natin yung spaghetti pasta. So, ito yung gagamitin natin sa ating pansit canton. So, naglagay na tayo ng butter. Lagay na natin yung bawang. Lagay na natin yung sibuyas. Lagay natin yung kikiam at saka yung squid balls. Nilagyan na natin siya ng toyo at saka yung oyster sauce. At nilagyan na rin natin ng paminta. Lalagay natin yung longganisa. Lalagay natin yung carrot at saka yung celery. Ilagay natin yung dahon ng celery.
So, depende yan sa inyo guys, sa inyong pagtimpla. Tinimplahan ko na siya. Lagyan ko ng konting asin at saka konting magic sarap. Lagay na natin yung Chinese pechay. Sarap niya guys. So, ayan na guys. So, ilalagay na natin yung noodles. Sarap niya guys. Medyo manamis-namis yung kanyang ano dahil sa longganisa at yung kikiam at saka yung squid balls. So, ilalagay na natin yung noodles. So, ito na guys yung ating pancit canton. Sarap niya guys. So, may baon na tayo sa trabaho at magbibigay tayo sa ating kapitbahay para matry din nila yung luto natin. So, ayan na guys, luto na yung ating pancit canton. Sarap pala nito guys, yung gagamitin mo yung spaghetti pasta. Masarap siya. Compared doon sa canton noodles. Ang canton noodles medyo may mapait-pait pa ng konti na mararamdaman ko. Pero ito, masarap siya. Yan na guys, luto na siya. So, bibigyan na natin yung ating kapitbahay. Siya yung taga-tikim ko guys. At yung ating kasama sa trabaho, bibigyan din natin.
So, ito na guys, luto na yung ating pansit canton. So, kain na tayo guys. Yung ginamit natin ay yung spaghetti pasta. Dahil wala tayong canton noodles. So, yung spaghetti yung ating ginamit. So, ito na yung ating lunch at saka breakfast. One day, one eat lang tayo guys. Thank you for watching. Kain tayo.